Magandang araw po mga ka-skippers, and once again po, welcome to my channel. Ngayon po ay araw ng linggo, siyempre nandito tayo sa Grotto Pet Market. Alas 7 na ng umaga at kahit papaano po may nadating na mga tao. Pero siyempre po medyo malamlam ang araw natin ngayon dahil kagabi pa po umuulan. At nawa po sana bawat isa sa amin, wish ko ay magkaroon kahit na papano, kahit isang benta man lang para naman di tayo ma-zero na po. At siyempre po, para po doon sa mga nagnanais na makarating dito, makapili kayo mabuti ng inyong mga paboritong pets o yung gusto ninyong alagaan, punta lang po kayo dito, no? Okay, so magandang umaga po ulit sa inyo lahat. Skipper TV po, nawa po para doon sa hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe to my channel at siyempre po marami po salamat sa inyong panonood. Lalo na po doon sa mga walang sawang tumatangkilik sa aking channel. Ano po? At sana po magkasama-sama tayo ngayong araw ng linggo na to. At pagpapaumanhin po uli sa inyo dahil every weekend na lang po ako nakakapag-upload ng content. Medyo naging busy po. Pero just the same po, I would also like to shout out po doon sa aking mga kabrad, Dangal Lodge 62. Shout out po sa inyo lahat. Magkakasama kami kagabi. La Madre Filipina, numero 12. Shout out po sa inyo. At kay Kuya Bong Parugrog sa Canada ng Pilcan. Lodge Pilcan. Opo, shout out po sa iyo. Maraming po salamat sa inyo. At sana po dumami pa ang aking subscribers. At ayan nga po, at sabi ko sa inyo, maulang umaga po ng linggo. At susubukan ko po makapaghatid sa inyo ng mga nagagandang pets na available po ngayon dito sa pet market. Tara na, samahan niyo po ako. Good morning po ulit. Na 20 ng umaga. Awa ng Diyos po, dumarami na po uli ang mga tao rito. Ayan, medyo maulan po uli. Bumuhos na naman uli ang ulan. At syempre po, ingat tayo, mag-vitamins. Vitamins din natin ating mga pets para po tayo iwas sa sakit. Ano po? So God bless po sa lahat ng mga vloggers, sa lahat ng sellers, sa lahat po ng mga subscribers ni Skipper TV. Kaya maya-maya po, tingnan natin kung ano ang ating may cover. Maraming po salamat!
Poodle, sir. 9K na lang. Oh, benta ko na yan, 12.5 eh. Bigay ko lang 9K. Ito, 8K na lang. Parehas lalaki. Ayan po, bully. Mura na lang yan. Mabait po yan. Bigay ko lang po ng ano, 8.5. O kahit 8, sabi niya. Kita yung kinis, oh, parang balahibo ng kabayo. Tama. Yung cookie mo. Bossing, thank you po.
Teka, kulang pa.
Ito po mga kababayan, mga ka-skippers, ang Bengal. Bengal cat nila Sir Jason. Ayan po. Napakaganda, oh. Buhay na buhay mata, oh. Female po yan. Tapos, ito yung kanyang mga British short hair. Ayan. Meron siya dito mga iba pang mga breed. May ragdoll siya rito. Hindi ako nag... Ah, teka. Bossing, magkano daw itong ano, ate? Yung gray. British short hair, 10K lang. 10K lang ang British short hair. Ang ganda, oh.
Yan, ganyan na lang.
Ano to? Any gender, bro?
May babae at may lalaki.
Dito, magkano dito?
Ito, 20.
Ito, 20K. Oh, mura na to. Ang ganda, oh. Tawag sa kulay nito?
Golden Rosette.
Golden Rosette. Ganda. Ba ito? Hindi ako kilala nito. Oh, yung ano. Ang sweet sweet, oh. Golden Rosette. Female, 20K. Yan. Ganda, oh.
Para po sa mga mahilig sa pusa, ayan, meron din sila rito Siberian. Siberian Forest Cat. Alam niyo to Siberian Forest Cat. Ano po yan? Hypoallergenic. Bagay po yan. Ibig sabihin, bagay siya sa mga may allergic rhinitis, may asthma, ito. Kasi hindi sila nagsished. O, oh, tama, hindi sila nagtatanggal basta-basta ng balahibo. Yun ang alam ko sa kanila, ha? Busy lang si ate kaya hindi ko maabala pa. Anyways, cover ko lang. Ito, meron siya rito pang ibang breed ng pusa. Yun yata ay ano, Russian Blue, yung dalawang blue na yon, kitten, ayun. Ito, Russian Blue rin yata. Parang mag-iina sila. Ito, hindi ko alam. Baka anak din o paano. Russian White. <laughs> Joke. Ayan pa po, meron pa ibang breed dito. Tingnan natin mukha. Oh. Ayan oh, ganda oh. Diba? Ganda oh. Saka po pala, shout out to William. Thank you for purchasing my American Bully earlier today. I really appreciate it, and I hope that you would really take care of him. And I really hope that you would have a great day with a great life with your dog, with your newfound dog. And I hope that you would really watch every episode of my vlog, Skipper TV. I really appreciate you for coming over to Grotto Pet Market. It's really a pleasure having you here at the Grotto Pet Market, and I guess I believe that you really are fond of dogs, because I've heard from the other guy that you were with that you already have a lot of dogs, like for example Great Dane, breed like that. Anyways, I really appreciate you for coming over, and I hope that you would come back in the near future once you decide to purchase a new breed of dog. And please remember to drop by Skipper TV. And let me try to go over to the rest of my colleagues here who are also sellers. Only that I'm alone here on my at my place. I cannot leave my place. My wife is not around. And shout out to all Canadian people who are visiting the Philippines every now and then. You are all welcome here. I hope that you're really enjoying your stay at here in the Philippines.
Ayan. Napa-English tuloy ako dahil kay William. <laughs> Salamat ulit. Salamat, William. Mamaya tingnan ako kung makakausad-usad ako dyan sa mga kapitbahay ko rito. Anyways po, please do not forget to subscribe to my channel, Skipper TV. And please watch every episodes that I have here. Every week po, medyo natatagalan ang aking mga pag-cover kasi po medyo busy tayo. Salamat po na marami sa inyong walang sawang pagtangkilik at sana po para din sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe to my channel, Skipper TV. At syempre po, flex ko ulit itong ating dalawang toy poodle, teacup toy poodle dito. Magkapatid yan, parehong lalaki yan. Isang apricot at isang black. Oh, kita nyo, napakagaganda. Oh. Hindi na po masyadong lalaki yan, konti na lang. Sila po yung pinakamaliit na version ng poodle. Almost 3 months na po siya. Silang dalawa, no? Ayan, napaka-healthy po niyan. Malakas ang maganda kumain. Malakas kumain, maganda appetite. Ano po? At syempre, meron po tayo ditong British Short Hair na chocolate. Ayoko lang kuhanin na dahil syempre ang British Short Hair, katulad nga po sabi ko sa inyo earlier today, ayaw nila nang basta nyo sila hawakan. Hindi sila comfortable na gano'n. Hindi sila compared sa mga ibang breed ng cats like Persian or exotic cats. Okay sila nang hinahawakan, kinakarga. British Shorthair, ayaw niya nun. Hahawakan niyo lang siya, imasin niyo. Meron pa nga isa silang trait na ano eh. Ayaw din nila na sasampa sa inyo, sa hita nyo, sa lap nyo, ayaw nila nun. Tatabi lang sila sa inyo pag nakaupo kayo sa sofa. Ganun ang style nila, no? So, ganun sila ka-respectful sa kanilang human friend. Ayan, opo. Ayan, sila Ma'am Jade. God bless po sa ating lahat dito. At sana po, kahit po maulan, makabenta tayo lahat mga kasama ko dito sa Grotto Pet Market. Samahan niyo pa rin po ako sa pagpapatuloy maya-maya konti. Marami po salamat. Okay po, so pagpapatuloy po nung ginagawa kong vlog kanina, naputol, load-load kasi may dumating customer. Andito tayo ulit kay Sir Jason. Ito yung kanyang mga Pomeranian, tutulog pa oh. Kasi lamig ng panahon ngayon. At syempre, ayun oh, good morning Ate Jade. Yay! Opo, kumusta? Marami ng benta. Ano mga dala nyo ngayon? Bata? Oh, ang ganda nito.
Meron tayong Merle na teacup, kuya.
Ang ganda oh. Magkano yan ate?
Bigay ko lang po ng 15K.
15K, babae, lalaki?
Lalaki po. By eye po.
Ang ganda oh. Hello, hello. Harap ka rito.
Ang ganda, oh. Ayaw humarap. 15K. Oh, isnabero ang bata. Sige, hayain mo na.
Niya ako. Ayan, kuya.
Opo.
Tapos meron din tayong chihuahua. Meron tayong long coat. Sa long coat natin, 6K lang. Smooth coat, ganun din, 6K na lang din.
6K na lang din po. Any gender, madam.
Yes po. Ay, all male, kuya eh.
Ah, all male, okay.
Apo. Tapos eto, chow chow, male din.
Chow chow male. Magkano po dyan?
Bigay ko lang po to 7.
7K.
Tapos meron tayo dito na Doberman German.
Opo.
Ayan kuya, dalawang babae yan. Bigay ko lang ng 5K.
5K isa. So, mix to ng Doberman tsaka German Shepherd. Oo, ayan. 5K.
Dalawang babae yan, kuya.
Dalawang female. Eto, madam, ano ito?
Ang crossbreed lang kuya ng ano, ng Spitz tsaka Shih Tzu.
Spitz tsaka Shih Tzu.
Opo, bigay ko lang po 2.5 lang. 2.5.
2.5. Oh, ayan. Very good. Eto, madam, anong pusa ito? Ang ganda.
Meron tayong Siberian British.
Siberian British.
Dalawang babae to, kuya.
Oh, mga kaliko, no? Oh, ang ganda, oh. Oh, flex natin. Ay, ganda, oh, di ba?
Ito po yung isa.
Ayan, ganda, oh. Yay! Ang ganda. Magkano dito, madam?
Bigay ko lang po ng 7 each.
7,000 each. Ang galing.
Dito naman po, reservation pa lang, di pa po pang out. Maybe pa po sold na ito. Russian Blue, 4-5 po.
4,500 ang isa. Hindi.
Tapos, hindi pa po, next year pa po.
Ayan ang nanay.
Tatay po.
Ah, tatay.
Apo, in-out din po itong tatay. Bigay ko lang po ng 6'5".
6,500 na lang yung tatay. Ang bait ng tatay, parang nanay. O, ayan po, ang pusa natin, Russian Blue. Yung tatay, parang nanay. Napaka ano, sa anak niya, di ba? Ang bait, oh.
Ito kuya, meron tayong Bengal.
Opo.
Ang Bengal natin, babae. Bigay ko lang to ng 20.
20K, Bengal.
Golden Rosetta.
Golden Rosette. Ayan.
Tapos, meron din tayong British short hair. Dalawang babae, isang lalaki. 12K,
12K isa.
12 po isa. May match. Ito po, 20. Tapos kuya, meron tayong ano, Ragdoll Himalayan, pagpares, 15 na lang.
15,000 isang pares. Ragdoll Himalayan. Ang ganda, oh.
Tapos British long hair natin, 15 po babae.
Punta ako dyan. Tignan natin. 15K ito, madam. Female. Ganda, oh. Anong edad na nito, madam?
10 months po.
10 months. Ayan, oh. 15K na lang, oh. Ganda, oh. Yung isang yon, yung puti, tsaka ano.
Scottish Straight po, 4K lang.
4K lang yung Scottish Straight.
Babae po.
Oh. Babae, yun, oh, di ba? Tapos itong isang to.
Kuya, Bengal Munchkin.
Ah, ito yung mga Bengal Munchkin.
Babae. Bigay ko lang ng 30.
30K.
20 naman yung lalaki, kuya.
20K. Ito ay
American short.
Munchkin din ng American Shorthair. Ayun, oh. Ganda, oh.
Ganda yan, big bone.
Oo, laki ng ulo.
Pero black.
Di ba?
Mga rug hugger po.
Ano, proven na siguro to.
Proven na po.
Proven na. Pero yun yung Pomeranian mo na yun, madam. Pang-conquer yun eh.
Kuya, isa na lang yan. Kunin niyo na.
Oo nga. Teka, kukunin na natin. <laughs> Joke lang.
Salamat, kuya.
<laughs> Salamat po ah.
Skipper Dean, viewers.
Salamat po.
Salamat.
Thank you po. Thank you po. Punta naman tayo dito kila Kuya Jun. Ganda ng pag, natutulog oh. Kaparehas ng amo, natutulog na rin. Yung amo, tsaka yung alaga, natutulog pareho. Buti pa yung alaga, nagising na eh. Amo, tulog pa rin. Mamaya, huwag natin abalahin. <laughs> Masarap kasi ang panahon ngayon, malamig ang klima, kaya sarap matulog. May golden retriever, may golden retriever.
Punta sa Changian para matulog.
<laughs> Dito muna tayo kay Bossing. Bossing, anong dala mo? Uy, may Doberman ka. Ang ganda. Ang laki ah. Babae, no?
Babae po.
Ilang buwan na to, bro?
7 months.
7 months.
Ang issue niya, hindi siya kumakagat.
Ano ibig sabihin hindi kumakagat? Sobrang bait.
Opo eh.
Ah, okay.
Yung magnanakaw, tropa niya eh.
Ah, tropa. O, magkano binibenta siya?
Dito, bigay ko na lang po dito ng 10 na lang.
10K. Pero ang ganda ng kulay niya, ah. Oh, meron naman mga ganun talaga eh.
Red grass.
Gusto nga nila yung ganun mabait eh, di ba? 7 months female, sobrang bait. Magkano nga?
10K na lang po.
10K na lang. Oo.
Kasi ito, meron tayo dito.
Ah, ito, Doberman.
Doberman din, going 2 months.
Go.
Dito, bigay ko lang dito ng 7.5.
Ito 7.5, going 2 months, lalaki naman. Lalaki naman, yun, oh.
Tayo dyan.
Ito, ano ito?
Ito, meron tayong isang poodle babae. Ano na to eh? 4 months.
4 months.
Bigay ko na lang dito ng 5.5 ah.
5.5. Oo, ayan, oh, babae.
Na lang tayo dyan. Tapos ito, meron tayo isang Shih Tzu.
Grabe. Shih Tzu.
Lalaki. Dito, bigay ko lang dito ng 4.5.
4.5. Yan.
Na lang tayo dyan.
Pwede, pwede.
Tapos ito, standard husky natin, going 2 months. Dito, 4.5 na lang dito.
4.5, mura na, mura. Grabe. Pagka gusto niyo ng mura, eto, mga may breed na aso kay Kuya, ano, kay Kuya Jerome.
Tapos ito, meron tayo dito mga Pomeranian.
Ang dami Pomeranian, no?
Yan na yan, mga standard. Lahat yung babae, 11 months. Bigay ko lang dyan ng 5.5.
5.5 ang isa, 11 months lahat ito babae. Standard Pomeranian. 5.5 lang isa, mura na.
Tapos ito, meron tayo dito maliliit na manok natin.
Ano ito, bro?
Pomeranian din po, 10 months old yan.
10 months old na Pomeranian.
Male and female, meron tayo dyan.
Nagsished lang.
Bigay ko na lang dyan ng 7.5.
Ang isa, 7.5 isa.
Isa.
Okay. Itong pag,
Yung pag natin, 6.5 na lang po.
6.5.
Ano yung babae? 1 year.
Babae, 1 year old.
Kasi ito, yung pag natin na fluffy, bigay ko na lang dyan ng 7.5 lalaki.
7.5, ano to pag at Pekinese?
Hybrid siya ng Pekinese.
Oo, ayan oh. Kaya malago balahibo niya. Pero pareho silang maiksi ang mukha eh. Pekinese at saka yung pag, ayan. 7.5. Ayan, 7.5.
7.5 na lang.
Galing. So far, ito ang dala ni Kuya Jerome dito sa grotto ngayon. Ano nga po number natin, bossing?
Number natin 09811-958-279.
Ayan, thank you po, thank you.
Thank you.
Yes.
Pangat na.
Bossing, magkano pag mo?
Hi, good morning, Sir Skipper.
Ayan na, Sir Jun, oh. Ganda na t-shirt mo, ah.
Ay nga pala, maraming thank you kay Nanay Christy Fermin, ha, pagbibigay ng t-shirt sa amin. Nanay Christy, ha, maraming salamat po.
Ayan, oh. Shoutout sa'yo, Nanay Christy.
Shout out, shout out.
Opo, opo. Ayan, ang galing, ganda, oh. Hanga ako, sana all.
Side view.
Wow! <laughs>
Ayan, Sir Skipper, meron tayong pag, ha. Female, 6 months old. With vaccine and deworm niya, no paper. Pwede ba pag-usapan ng presyo? Hindi.
Oh!
Bigay ko na lang nanay, ha, sir. 15K.
15,000, no paper.
Nego.
Negotiable. 15K, female.
Then may golden retriever tayo, 2 months old. With vaccine deworm, no paper. Babae na lang yan, Sir Skipper, ha. Bigay ko na lang yan, 12K.
12K ang isa. Oh, ganda, oh.
Negotiable.
Ayan, oh.
Then dito, sa dalawang female natin, 4 months old, with paper to.
Negotiable to.
Bigay ko na lang to, 15K each, negotiable.
May papers to.
May paper to.
Wow, galing, oh. Ang hanep.
Pili na lang kayo, pili.
Oo, ayan. Ang ganda, oh.
Number ko, Sir Skipper. Nga pala, by the way, Sir Skipper. Remind ko lang yung mga walang time ng Sunday. Gusto magpunta ng grotto. Wednesday, meron na po tayo, ha. Kita-kita lang tayo rito. Punta kayo. Makikita niyo mga Wednesday group.
Ay, nakita ko yung picture niyong dalawa. May benta kayo ng Wednesday, ha.
Apo,
Congratulations! Siyempre, siyempre. Yes, nakita ko sa post yun, ha.
Always.
<laughs> Ayun, oh, di ba?
Number ko, sir, 0948-837-1974. Jun De La Cruz, Nova QC.
Ayan. Yes, hanep.
Salamat. God bless. Good morning.
Ay, siyempre, nandito tayo. Pupunta tayo kay Boss Mac. Alam mo kung busy, nagpa-vlog din eh.
So po, ayan. Watch nyo lang po yung live ko.
Ayun, oh. Wow, may live pala si Boss Mac dito. O, sige, ma'am.
Good morning po. Ayan. Visit nyo na lang po yung page ko, Aking Pets. Salamat po.
Kaya, salamat, salamat po. Ito yung mga ano ni, ano, mga alaga ni Boss Mac. Ayan. Ang dami, oh. Ito, oh. Ang ganda, oh. Oh.
Oh, kita niyo yung mukha, oh. Diba? Oh. Ganda, oh. Ayan. Punta tayo rin maya-maya konti. Hello po mga ka-skippers. At syempre po, nagpapasalamat ako sa inyo sa isang panahon, isang linggo na punong-puno po na kasiyahan at punong-puno po ng mga exciting moments na kung saan po ay marami kayo natunghayan. Nakitang personal ng mga puppies, mga kittens, mga ibon na pinagpilian ninyo at sigurado ko pong paborito nyo, no? May mga hamsters din, hindi ko na na-cover. Pasensya na po kasi talagang limitado po ng konti ang aking kilos doon sa loob ng pet market. Dahil nga po meron din akong pwestong binabantayan. At siyempre po may mga nag-i-inquire na kailangan ko pong bigyan ng pansin. Hindi ako makaikot basta-basta. Pero I'll see to it that kahit papano yung mga napuntahan kong mga pwesto ay naibigay ko sa inyo yung mga detalye. Naibigay nila yung mga detalye na kung saan ay pwede ninyong pagpilian. At kung available pa, pwede niyo po kagad tawagan para kayo po ay magkaroon ng negotiation or magkaroon kayo ng deal ng specific na seller. At syempre po, huwag niyo pong kakalimutan na please subscribe to my channel, especially po doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe. At para naman po dun sa mga nakapag-subscribe na, marami po salamat pa rin sa inyo. At once again, I would like to shout out to William. Hi William, I hope you are doing fine and the same with the rest of your family. And I hope that you're enjoying your puppy right now. The American Bully that you purchased from me earlier. And I hope that you would really have a great day. Every one of you, I would really like to thank you all. Ano ba yan nangyayari sa akin? <laughs> Sorry. I would really like to thank you all. And I really appreciate you for watching my channel, Skipper TV. And see you again next week. Same time, alas 5 na umaga, nandun na po kami hanggang alauna or alas 2 ng hapon. Marami po salamat. Skipper TV, Own a Pet, and Win a Friend, Latagan ng Pets. Every Sunday or Friday sa Bocaue Pet Market, Sunday po sa Grotto Pet Market. Salamat po.